Tingnan natin guys kung mapapaniwala natin anak ko. Tatanim tayo kunyari ng macaroni. Kung tutubo rito yung macaroni. Tingnan natin kung maniniwala siya. Yan!
Dito!
Halika muna!
Ano nagagawa niyo?
Halika, dali! Kuha ka ng ano, isang, ano, yung macaroni.
Makaroon, ano yun?
Yan, oh, yan, oh, yan. Lagyan mo rito. Tingnan, tutubo yan, oh, tutubo.
Ganito?
Sana all.
Isang piraso, isang piraso. Tutubo yan, isa lang.
We.
Isa lang, hindi yung ano mismo, yung mismong laman.
Ano mismo naman?
Mismong laman yan.
Yung sabaw.
Hindi, laman mismo.
Ah.
Lan, laman.
Dito?
Yan. Asan na yung panghukay dyan yung nakaraan?
Ha?
Yung ano na, yung pinanghukay mo nakaraan na. Asan na?
Inano ko na.
Wait lang ah. Ito, panghukay.
Dennis, lagay mo na ito. Ayun, wait lang daw, wait lang. Pag lumaki yan, titinda niyo yan.
Oo, titin titinda natin yan. Pag lumaki. Ah, lalaki yan, oo.
Kapag hindi, Papa, yan.
Ito, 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 ito.
Totoo talaga yan.
Mm.
Napanood ko yung TikTok eh.
Ano mo, ano mo? Lagay mo dyan.
Saan?
Yan. Iyan mo dyan. Dito, dito, dito. Tutubo yan, oh.
Kain mo. Kain mo, kain mo, kain.
Yan.
Five minutes lang ano yun. Five minutes lang.
Ilaliman mo pag doon.
Five minutes lang ano hintayin. Tapos lalaki na yan.
Mm.
Sana all.
Five minutes lalaki. Sige, dali.
Nandito kasi yung mga
Ilubog mo yung ano, ilubog mo yun para tumubo.
So, pasakay. Lubog ko na.
Mm, sige, ilubog mo na. Yan. Pag tumubo, anong gagawin niyo dyan?
Tinda. Tinda sa tindahan niya.
Yan.
Sabihin mo, Papa.
Diligan mo, diligan niyo.
Kung hindi.
Mm.
Lulutuin ni Papa. Hingi ako dito, diba?
Mm. Lulutuin. Sige na. Mm, diligan niyo.
Tubig! Kailangan tubig! Akin na, ako tubig! Kailangan! Ako na nga magdidilig!
Three days later.
Papa, Papa, tumubo na!
Uy, tumubo na nga. Ang ganda ng bunga niya. Sakto yung bunga. Tumubo na siya.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.